Unti-unti nang nakabalik sa Pilipinas ang mga Pilipinong naninirahan at nagtatrabaho sa Gaza na sentro ng sigalot sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Sa katunayan, tinatayang hindi bababa sa pitungput pito na ang mga Pilipino mula sa Gaza nakabalik na ng Pilipinas, habang pito naman ang Palestinian na asawa nito. Ngunit bago nakauwi ang mga ito, dumaan muna sila ng proseso upang tiyaking hindi kabilang sa militanteng grupo ang kanilang asawang Palestino.
Um, regarding the Filipinos uh, with the Palestinian spouses, there is a process, a, a clearance, which I'm not part of because this is done by our security apparatuses. They, not all Palestinians are innocent Palestinians, and uh, if there are security threats or security concerns regarding some Palestinians, then they would not get permission to leave. I have a feeling that if there are Hamas operatives, I have a feeling that also the Philippine government will probably not want them in the Philippines.
Samantala, binuksan ng Embahada ng Israel ang kanilang pinto sa media upang ipakita ang mukha ng nasa dalawang daan at apat na po na mga Israeli at iba pang dayuhan, kabilang ang dalawang Pilipino na hanggang ngayon ay nawawala mula nang maganap ang pag-atake ng militanteng Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Ipinakita sa media ang mga raw footage na makuha mula sa dashcam at bodycam ng mga miyembro ng Hamas, mga biktima, C C T V footages at social media accounts mula sa Hamas at biktima. May mga radio recording din kung saan ipinakita at pinarinig sa media ang ilan sa mga naging kaganapan noong October seven kung saan libo-libo ang nasawi, daan-daan ang nawawala hanggang ngayon.